Muling inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang kanyang pasasalamat sa gobyerno ng Indonesia para sa kanilang pagpayag na makauwi na sa Pilipinas si Mary Jane Veloso. Si Veloso na tubong Cabanatuan City, Nueva Ecija ay nakakulong sa Yogyakarta Correctional Institution. Sa pagbisita ni P B B M sa probinsya ni Veloso para sa groundbreaking ceremony ng isang solar facility ngayong Huwebes, November twenty-one, twenty twenty-four, sinabi niyang bunga ng magandang relasyon ng Indonesia at Pilipinas ang tagumpay na ito.
Mabuti na lang that our relations with Indonesia, our, our relations with uh, then President Widodo and all of his people, together with our relations now with the new president, President Prabowo, ay dahil maganda naman ang ating uh, ating relasyon, nakahanap sila, gumawa sila ng paraan. This is the first time they did this. Uh, gumawa sila ng paraan para uh, sabi nila wala naman silang interest na ikulong, wala naman silang interest na uh, uh, pata- na, na i- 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 execute ang uh, si Mary Jane Veloso.
Sa harap ng media, ibinahagi ng Pangulo ang ginawa ng kanyang administrasyon para mailigtas ang ating kababayan na nasa death row.
That took a long time. Uh, well, in, uh, since I came into office, what we were trying to, what we were uh, working on was tanggalin na siya sa death row. Uh, unang-una, na, to commute her sentence to life. Nung nangyari yun, when we were able to achieve that, we continued to work with them. It was still with the Widodo government at the time, na kung paano, how we will do it to, to, para pauwiin.
Ayon kay Marcos Junior, aalamin pa ng kanyang administrasyon ang mga susunod na hakbang kaugnay ng repatriation ni Veloso. Samantala, bagamat malaki ang pasasalamat ni Senadora Risa Hontiveros sa lahat ng individual at tanggapan na umaksyon para sa pagpapauwi kay Veloso, iginiit naman nito na hindi pa tapos ang laban para sa pagtitiyak ng kanyang kaligtasan laban sa posibleng banta ng mga sindikatong sangkot sa human trafficking at iligal na droga.
Dapat bigyan ng mga otoridad ng partikular na pansin ang proteksyon. Proteksyon sa buhay ni Mary Jane. Kung iniligtas natin siya sa parusang bitay sa ibang bansa, mm-hmm. dapat maproteksyonan din ang buhay at uh, kaligtasan niya dito sa ating uh, sariling bayan.
Taong twenty ten nang maaresto si Veloso sa Indonesia matapos makitaan ng two point six kilograms ng heroin ang kanyang bagahe, subalit kalaunay na pag-alaman na biktima siya ng human trafficking.
Abril ng twenty fifteen, nakatakda na sanang i-execute si Veloso sa pamamagitan ng firing squad. Subalit napakiusapan ni nooy Pangulong Noynoy Aquino si dating Indonesian President Joko Widodo na ipagpaliban na muna ito. Kasama si Justin Dizon, Aisel Fernando, C L T V thirty-six News.